Good morning muli, Joel.
Morning ulit, Susan.
Ako, Thursday na ngayon, ano? At uh, eto po ha, pagka magpapasko, eh, bakit pag, pag magpapasko parang mas marami yung naglipa ng mga nangangalabit at nanghihingi ng barya sa kalsada?
Yes. Usong-uso ngayon to. Usong-uso ngayon to. Dumadami sila lalo.
Yun nga sabi natin, umakyat na ho sa mga, sa mga jeep ngayon at nagbibigay na ng sobre. Mm-mm.
Mm, yung batas na nagbabawal sa panlilimos sa kalsada, apektado rin dyan yung mga displaced na mga katutubo natin. Kasi pati sila, inaakalang namamalimos.
Mm-mm. Himayin nga natin ang isyong ito at para makipagbalitaktakan sa atin ngayong umaga, makakasama natin si Amante Salvador, Director ng M M D A Health, Public Safety and Environmental Protection Office. Good morning po, sir.
Director,
Good morning po.
Good morning po.
good morning.
Welcome po sa Kape at Balita.
Mm. Makakasama din natin si Ginoong Jay De La Fuente, ang head ng D S W D sa Maynila. Magandang umaga, Jay.
Magandang umaga po sa inyo.
Ayan, ako, ayan.
Alright.
Uh, ano ba yung mga...
Parehong direktor ang ating kasama. Yan.
Oo, ayan, unang-una eh. Ano ba yung iba't ibang klase ng panlilimos sa, sa kalsada na nakikita nyo sa mga panahong ito? Parang kasi sila nag-ano din eh, nag, nag-iiba din sila ng estilo.
Mm. Siguro tatanong na kay, kay Director Amante kasi metro-wide ang, ano, eh, ang operasyon ng mga to.
Mm-mm.
Eh. Um,
At least kayo, mas nakikita nyo.
Uh, iba't ibang gimmick po itong mga ginagawa.
Oo.
Meron po yung mga kumakatok sa sasakyan. Pagka bumagal ang, ta ang trapiko, sumisingit sila sa mga sa, sa mga sasakyan, sabay katok.
Oo. Sasakyan. Oo.
Yung iba na namumunas kunyari at sabay hingi.
Okay.
Pag hindi ka nagbigay, at meron din yung gumagawa ng ginagasgasan pa yung sasakyan sa mga
Hmm.
oo, may mga
Oo.
reklamo.
salbahe dyan, ano?
Mm-mm.
So ito po yung mga ating uh, mga rine-rescue ngayon sa ating mga lansangan.
Bagong gimmick. Ay, yung mga nanghihingi, yung sumasakay po, sa, director, yung may sobre na inabot, parang
May dala, uh,
Meron din
nagsusulisit.
ah.
itong ating mga kababayan ng mga Badjao, may mga dala-dalang sobre, may mga karga-karga maliliit na bata para yung paawa effect.
Bata. Mm-mm.
Ito po yung mga ginagawa.
Paawa effect, oo, oo nga.
At meron din iba sa airport, eh, talagang kung tutusin mo, extortion na, yung sisilipin mo na kapag tinatansya, pagkakayang-kaya yung mga nasa loob, hindi titigilan hanggat hindi nagbibigay.
Mm, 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 mm.
Hmm, talaga ho.
Talagang halos, uh,
Mm-mm.
Paano naka, ang gusto ko ba, paano na nakakapag, uh, ano, nakakapunta ng Maynila yung mga Badjao? Eh, problema pa nila, pamasahe. Di ba?
Mm-mm.
uh, ito nga ang binabantayan ito ng ating mga D S W D sa kanilang mga resettlement areas. Kasi resettled na mga ito sa probinsya.
Hmm.
Meron sila sa Batangas City, sa Lucena City, sa
Ah, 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 ah,
Ayun, oo.
Pampanga.
Oo.
Kaya lang pagka ganitong panahon, buma- lumuluwas.
Lumuluwas sila ng Manila.
At yung iba talagang whole year round talaga nandito.
Nandito. Mm, mm.
Mapapansin nyo kahit uh, anong man meron.
Kumakapal sila pag magpapasko.
Kumakapal lang pagka nagpapasko. Yun po.
Oo, pero all, parang all year round ka, lalo dyan sa may bahagi ng Roxas Boulevard.
O, opo.
May mga lugar na sakop dyan ng Maynila.
Oh, meron yan, meron yan.
Jay, di ba? Oo.
Kaya ngayon ang problema namin ngayon eh.
Mm.
Yung sinasabi ni Director Amante, totoo yun eh. Ah, basta pumasok na yung ber month, ah, hindi lang mga yung talagang street dweller natin o street families na nanlilimos sa kalsada natin, particular pati yung mga Badjao.
Mm-mm.
Kaya nga one time, sinuggest ko sa D S W D kay Director Pat Luna na dapat impormahan din natin yung port of origin nito kung saan nanggagaling itong mga Badjao. Kasi
Mm-mm.
Mm.
meron tayong mga porte sa iba't ibang lugar eh. Siguro dapat magtaka sila kung bakit ganito kalaki ng bulk ng Badjao ang pupunta sa Metro Manila kung wala naman talaga official business dito, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
Tsaka yung uh, implementasyon nito, uh, we have to involve the barangays.
Mm, mm.
Kasi meron kami mga cases sa Manila, pagka kasi ang Badjao, pagka kinuha natin yan, dinala namin sa D S W D yan, sa Jose Fabella, alam mo dapat from there, Ah, ginagawa nila ng proseso yan, sila nagtatransfer niya parang balik probinsya, no?
Mm-mm. Mm, mm.
Kaya lang kung minsan, itong mga badyaw natin, nakapagpapakita ng mga barangay certificate yan. Kaya nagtataka ko, one time, meron kami
Mm-hmm.
Na, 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 na sila ay residente ng, ng lugar na yon.
inoperate. Oo, eh paano sila magiging, oo, paano sila magiging residente?
Ah, oo.
Kamukha na inoperate namin sa Blumentritt area.
Aba, oo.
Mm-hmm.
Ah, nakita namin na ito mga meron mga barangay certificate.
May barangay clearance?
Di ibig sabihin, there's something wrong somewhere na itong
Oo.
Oo.
mga barangay official natin, nag-i-issue
Nag-i-issue.
O bakit? O bakit nag-i-issue?
nito.
Ano yan? Na, magkano ba, ano,
Paano mo nga mo, paano nga ba?
Alam mo, meron...
magkano ba barangay clearance ngayon?
Aba, kahit pa sabihin mo singkwenta pesos lang yan eh. Kung lima kayo eh, di two hundred fifty yan, di ba?
Oh, hindi.
Oo, eh.
Tsaka wala naman silang perse-, ah, permanente nga tinutuluyan doon sa barangay, sa barangay na yun.
Oo. Eh, paano, halimbawa sabihin eh, kunwari may kamag-anak nga doon eh, nakitira lang, tapos, ayun, kumuha na ng barangay certificate.
Mm, mm.
Paano natin i-address nga pala yan?
May residency requirement yan, alam ko eh.
Alam mo, meron kami nga may, meron kami mga, meron kami mga ganyang cases eh, no?
Mm.
Mm-hmm.
Kamukha yung mga along the Riles, yung Blumentritt, na puno yan, inoperate namin.
Mm. Mm.
Oo.
Nagtayo lang sila ng mga tent doon. Etong, ah, chairman naman, natotolerate niya. Eh siguro nakikinabang din yung chairman, kaya nag-i-issue siya ng certificate.
Oo. <laughs> Oo.
Kaya no, no, kaya no inoperate namin, magtataka ka, nakapag-, nakakapag-present sila ng, ah, barangay certificate.
Produce ng ano, oo.
Nasampahan niyo ba ang kaso yung chairman?
Eh, hindi, kinol namin yung attention niya, kinausap ko siya
Oo.
Mm.
personally para, para, para first initial violation, nireprema namin siya na sana, eh, wag mo, wag mo tinotolerate ito kasi ito
Mm.
Mm-mm.
talagang kinukuha natin eh.
Kasi hindi mo pwede siya ibalik ngayon sa probinsya kung mayroon mga balik probinsya program dahil hindi naman pala siya taga, uh, di ba, pakikita niya, taga rito ako eh.
Oh, may, may certificate eh. Tsaka may, mm, taga rito,
Oo, oo, definitely.
Oo.
pakikita. Pero siguro mapaliwanag ninyo, Jay at uh, Director Amante, no? Ah, ano ba yung anti-mendicancy mendicancy law? Ah, kasi alam ko, pati nagbibigay, merong pina dyan eh. No? Baka hindi alam natin mga, sa kapakanan ng ating mga kababayan.
Alam mo, matagal na batas, matagal na batas na yan eh. Batas nasyonal yan eh.
Mm.
Batas pangkalahatan yan, ah, yung anti-mendicancy law natin eh.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
Kaya lang, hindi naman gano'n na masyado nabibigyan ng atensyon o pansin.
Mm-mm.
Kasi mas binibigyan prioridad yung mga ordinansa na umiiral sa atin, sa
So yung mga mandili...
Mm-mm.
bawat, ah, sa bawat,
Mm.
So pag ipinatupad mo yung batas na yun, may a-applyan, a-apply nila na yung ano, yung mga...
ah, L G Us, no? Oo, tsaka hindi naman ganun ka, uh, stiffer, ganun kahigpit yung anti-mendicancy law eh.
Mm.
Mm-hmm.
Diba?
May, may katapat na kulong yan, ha?
So kailangan, kailangan may, oo.
Di ba may katapat na kulong yan, Jay?
Alam ko mo, oo, meron siyang katapat na kulong, pero
Mm.
Oo.
hindi ganun, baka ang six months lang yata ang katapat na kulong nito, wala pang one year eh.
Mm.
Mm.
Oo, Director, kayo paano nagiging problema nyo? Talaga hindi na nauubos-ubos, lalo na dito sa EDSA, ano po?
Ah, ganun na po. At uh,
Oo, araw-gabi, di ba?
Para magkakakilala na kayo ng mga nahuli nyo, eh, no, ha?
pabalik-balik, ito nga. Uh, yun nga, sabi nga ni...
Ay, pag nakikita nga si Director nung iba, sabi niya, Director, kita ulit tayo.
Yun,
<laughs> Oo,
Ah,
magkakilala na eh.
mm-mm.
magka-vibes na kayo, eh, no? Mm.
Kaya makita pala yung sasakyan namin, kumakalas na, kaya
Oo, alam,
Akalas na.
nahihirapan na rin pati kami na...
kumakalas na, oo. Eh, paano ba? Pag dinala nyo doon ba sa mga D S W D Center, ano bang, nakakaalis din naman talaga sila doon, ano po?
Kasi ang, ang uh, proseso po kasi doon sa Josefa Bella Center, kapag
Mm.
Mm.
ka ito'y na-determine at oh, may guardian na sumundo doon sa bata,
Mm.
Ah, ibibigay mo na.
automatic ibibigay nila doon. Eh kung minsan magagaling itong mga ito eh.
Oo.
Pagka uh, na, nadampot na namin, papunta pa lang kami sa pamilya. Kung minsan, nauuna pa sila sa amin sa pamilya, alam
Nauuna. As,
Yun, yun.
na nila na doon dadalhin.
so hindi mo sila, hindi sila pwedeng pigilin kapag sinundo, andyan na yung magulang.
Mm.
Yan, hindi na.
Eh, ang problema dyan, yung magulang yung nag-uutos na mag, magpalimos eh.
Oo, sila yung nagto-tolerate eh.
Iyon.
Oo, oo.
Sila yung oh, nakikinabang eh.
Itinutulak pa eh. Yung, alam mo yung may sa isang hindi ko gusto talaga dyan, yung may dalang mga bata, yung mga sanggol.
Ayan, very, very alarming yan.
Ayan, oo.
Iyan, yan.
Oo.
Alam mo, meron kaming case ngayon eh, di ba itong uh, uh, dalawang case namin, yung Paragas case, yung kay Barak, ano, uh, yung Paragas, kay Barak Paragas, yung nawala yung bata
Ginagamit yung mga bata. Mm.
Mm-mm.
Mm.
na kinover din ng, uh, ng twenty-four oras yon.
Oo.
Uh, nakuha namin to sa Antipolo eh, no?
Mm.
Oo.
Ito kinidnap sa Blumentritt,
Yung
Yung bata.
oh, yung bata
bata.
Mm.
ng mga solvent boys, no?
Mm.
Ginawang, uh, ginawang kapital para manglimos na pinagkakitaan. Naka-recover kami ng isang bata na kumidnap sa kanya, yung fifteen-year-old, nasa custody pa rin namin ngayon.
Oo. Oo. Oo, oo.
At natagpuan to ng uh, social welfare ng, ng Antipolo, tinawag sa amin, nakuha namin.
Mm.
At kahapon lang, last Tuesday lang, uh, meron kami isang case naman na four-year-old sa ilalim ng Quiapo, sa may underpass, no?
Mm. Mm. Oh.
Mm.
Nakuha namin, uh, meron siyang apat na taong gulang, meron siyang kasamang fifteen-year-old, no?
Apat na taong gulang.
Ay, uh, itong bata, pinampapalimos. Ngayon, nung, nagkaroon, nung in-interview namin itong bata, ito palang bata galing ng Litex pa,
Mm.
Hmm.
Quezon City.
Mm.
At nung uh, kinausap namin, kinordinate namin sa Quezon City D S, uh, D S W, kahapon nandun yung magulang, yung nanay ng bata, o apat taon.
Nung, nung, nung apat na taong gulang.
Tapos yung fifteen-year-old, kinasuhan namin kahapon, naka-inquest.
So, ako kumuha, so, so, so ang dumukot doon sa batang four-year-old, yung fifteen, ah,
Kasi fifteen plus one eh. Yung fifteen-year-old, fifteen, fifteen-year-old. Kaya nga very alarming yan.
Mm.
Siguro nakikita nyo, tama yung sinasabi mo, Susan.
oo.
Ah, meron tayo nakikita na mga meron mga karga-karga, di ba? May mga dala-dala.
Oo, bit, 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 eh,
Yes, oo.
Alam nyo,
biyabit eh, oh.
Hindi pa sigurado kung anak nila yun eh.
minsan marami kami mga cases na ganyan, yung mga karga-karga nila, yung mga
Oo.
Hindi nila alam.
Hindi pa nila anak.
hawak nila, hindi nila kamag-anak yun.
Oo.
Alam mo, Joel, eh, kasi hindi ka na, ako nanay kasi ako eh.
Mm. Mm.
Makikita mo doon sa hawak ng tao kung, ka, kung kadugo niya yun eh. Makikita mo sa hawak. Pagka nakakita, nakakita ko sa kalsada na yung pinapanlimos yung sanggol, oo, nararamdaman ko, ito hindi nito anak.
Mm-hmm. Mother instinct yun, ano? Ah. Mm-hmm.
Hindi nito anak, oo.
Totoo yun, marami tayong case na ganun.
Mm-mm, mm-mm.
So, mas maganda siguro kung eh, meron na ba kayo nahuling mga member ng sindikato? Kasi uh, karamihan sa yung mga gumagamit ng mga bata, sinasabi nila mga sindikato daw yan eh.
Alam mo, ang problema natin dyan eh, ang mga sindikato, siyempre tago yan, dilulutang yan eh, no?
Mm-mm. <laughs> Oo nga,
Mm.
Ang gagamitin niya, mga minor de edad din.
oo.
Kasi
Mm.
Mm-mm.
alam mo, ang katwiran nila, pag nahuli itong mga minor de edad, sa ilalim ng batas ng ninety-three forty-four, walang
Pakakawalan din naman yan eh. Oo.
Oy, syempre.
Oh, yan,
Ayun na
pananagutan to, no?
oh.
nga eh, oo.
Wala silang uh, obligasyon na hahabulin dito.
Mm-mm.
Kaya nga kami, nananawagan din kami, na yung mga nagbibigay ng limos, ako ilang, ilang beses ko na sinasabi yan, imbis na magbigay tayo ng limos, marami tayong pwedeng institu- institusyon na tumutulong, no, sa mga kababayan natin, na doon tayo magbigay, doon tayo tumulong.
Mm.
Mm-mm, mm-mm.
Alright. Siguro matatanong natin kay Direktor, ano ba mga hotspot ng uh, uh, mga lugar sa Metro Manila na talagang grabe ang panlilimos, uh, Direktor?
Buong Metro Man.
Umpisahan natin dito sa North, sa Balintawak, Cloverleaf.
Ayan, oo,
Balintawak,
Nandyan po sila,
napakarami dyan.
nandyan.
napakarami.
Diyan na nga
Uh,
Uh, go, go, going
nakatira yung iba, eh, di ba?
mm.
Natutulog.
south, dito sa may Congressional, Quezon Avenue.
Mm. Mm.
Mm-mm.
Kahit sa harap mismo ng S M Mall,
Sa Cubao.
Mm.
Center Island, mayroon naglalagid.
Sa Cubao.
Saka dito sa atin, sa Kamuning.
Mm-mm.
Oh, puro Quezon City ata ito.
Dito, oh, Cubao area.
<laughs> Puro Quezon City, ah.
Napakarami. At going farther, dito na tayo sa may
Oo, mm.
Pasay, oo.
Ortigas. Ang dami po niyan.
Pasay, ang dami.
Tapos dito sa may sa Makati naman po, dito sa may M R T station sa Ayala, saka dito sa Guadalupe Shopping Center mismo sa harap.
Guadalupe, oo. Oo, oo.
Ayan, yan. Oo.
At saka doon sa Pasay Rotonda.
Oo.
Mm.
And airport, from Airport Road all the way to Anda Circle sa Maynila, talagang napakarami po.
Sa madalit salita, sa ma-
Ganon karami, ah.
Ganun karami.
oh, sa madalit salita, Joel, sa Metro Manila.
Kaninang ka,
Mm.
Mm.
opo, ka, kahapon lang, madaling araw, nag-operate po kami sa Pasay. eighty-six po nakuha namin, talagang walumpu't anim.
Walumput anim.
Talaga nandun lang sila sa C C P area.
Oo, oo.
Napakarami po doon.
Sa Pasay lang to.
Sa Pasay lang po.
Oo, oo. Sa tagal ng operasyon niyo, may nahuli na ba
Uh,
Wow.
kayong talagang parang mga ha- handler nitong mga to? Wala.
may nire-report sa amin na yung iba may naglalaglag daw na adventure sa madaling araw, hindi namin matiyempuhan. Kaya
Mm.
Ah.
nakakapagtaka ko minsan, may, maku- may madadampot kami na talagang lumpo.
Mm.
Nandyan pa sa ibabaw ng Ortigas Flyover.
Grupo-grupo.
Paano nakarating doon? Sa may katotohanan.
Oo nga, oo. So, binabagsak sila
Oo, hindi naman, oo. Al
Hindi lang po namin
doon.
alam nga naman gumapang yun, eh, di
natiyempuhan.
Mm.
ba?
Kasi naman, Joel, halimbawa, Jay, di ba, ba, apat na taon yung kinidnap mo, kinuha mo.
Mm-hmm.
<laughs> Talagang wala namang magagawa yun kung doon sumunod sa iyo utos mo eh, dahil helpless yun eh.
Totoo, totoo, oo, totoo.
Di ba? Mm-mm. So, ano ginagawa niyo doon sa mga, sa pag nakakakuha kay Jay ng gano'n, yung ginagamit yung mga sanggol para sa panlilimos? Yung ba, paano yung bata? Yung...
Unang-una, unang-una kino-coordinate na muna namin na alam namin kung saan talaga nanggaling tong bata at kung meron pa itong mga biological parents, no?
Mm-mm. Mm-mm.
At kung ito totally abandoned, wala, uh, dinadala namin to sa temporary shelter namin sa R A C.
Mm-mm.
At uh, after sa R A C, kasi temporary shelter lang to, parang staging point lang nila to, dinadala namin to sa Manila Boys Town Complex.
Mm. Mm-mm.
Ngayon, yung sinasabi nga ni Director Amante, alam mo, ang mabigat pa nga ngayon, ako taga D S W ako, yung Pantawid Pamilya, yung Pantawid Pamilya Program, yung four P's, no?
Oo, oo, oo.
Hmm.
Itong four P's natin, nagkaroon to na expa-, ano nga, expanded four P's kung tawagin eh. Pati yung mga street dweller, pati yung mga iba nasa kasada, street families, beneficiaries na rin ngayon ito ng four P's natin.
Mm. Mm?
Oo.
Kahit
Mm-hmm.
Kaya, kaya nga ako, sabi ko nga, total, may pondo naman ng D S W National, D S W D National, bakit hindi natin iprograma ng isang, isang konkretong programa lahat ito, lahat ng street families, street dweller, tipunin natin, no?
walang, oo.
At ibalik natin yung tinatawag natin balik probinsya, no? Kung talaga yung point of origin nila, kung saan sila galing, para hindi naman tayo yung, kasi ang laki ng pondo eh, sayang eh, di ba?
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Kaya ngayon, pag nanghuli ka ng street family, so street dweller, pagka tinatawag naming reach out, kasi hindi na rescue tawag eh, pinalitan na reach out, no?
Oo. Oh, reach out na, oh.
Pagka nagkaroon ng reach out, eh yung i-reach out mo, pag, tsak, magpapakita sa'yo ng ano yun eh, ng four piece I D, na sila beneficiaries eh.
Mm-hmm. Oo, oo.
Teka, yung, yung, yung pag tumataas yung bilang ng mga nagpapalimos pag magpapasko, ibig sabihin po ng director kasi maraming nagbibigay.
Maraming nagbibigay.
Ay, nagbibigay,
Ah.
Kaya nga po si ang aming chairman ngayon, si Chairman Tolentino, may bagong advokasya na pinapa, pinapalabas ngayon sa ating L E D Information Board sa mga ano, na tinatawagan pa sila mga motorista na Tumulong sa tamang paraan.
oo. Mm-hmm. Mm.
Okay.
Iwasan magbigay limos sa daan. Yun po yung
Ano ba ito?
Slogan,
Sinasabi
pinapalabas namin.
slogan,
At uh,
niyo ba dito, wag, wag magbigay ng pera?
oh.
Kasi yung iba sabi, oh sige, imbis na pera, pagkain ang ibibigay ko.
Mm.
ganun din ang kakalabasan
Pwede.
Ah, ganun din ba yon?
nun. Kaya
Bawal din yun.
Bawal din ba yon?
pinakamaganda talaga na talagang wag nang magbigay para hindi sila mainganyong pumunta sa kalsada.
Al-
Dahil yun yung nag-ano sa kanila,
alam mo, mm,
Iyon ang nag-iinganyo.
nagtutulak.
habang, uh, habang
Totoo po yun.
Oo.
nagdidiskusyon tayo, ginugil ko eh. Oo, oo, merong ano eh, merong mga twenty pe- twenty pesos na pina sa mga nagbibigay.
Ginugol mo? Mm-mm. Mm.
Kada infraction yan, no?
Ah, ganon?
Y- ayon sa batas, ha?
Kasi yung iba na.
Anti-Mendicancy Mendicancy Law.
Ito, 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 Director, uh, Jay.
Mm.
Alam mo, pag magpapasko, <laughs> napapansin ko yan, nagko-cover kasi kami pagkagabi eh. Yung sabi nila, yung mamimigay sila ng pagkain, binibigyan nila yung mga nasa kalsada.
Mm.
Tama ho ba yun? <laughs> Si Director tumatawa.
Alam mo tayo, likas na mga Kristyano at napaka,
Oo. Oh, magtulungin.
Mm. Ma
Share the blessing.
lalong-lalo, mawawain, lalong-lalo na pagka yung mga kababayan natin ay bagong galing sa simbahan.
maawain, ano? Maawain. Uh.
Kaya gustong-gusto nga nilang pwestuhan pa yan, yung mga daanan papunta at palabas ng simbahan dahil alam nila na may mamimigay.
Oo, oo. May mamimigay.
At dapat po, iyon po nga
Ay, so wag hindi niyo po ini-encourage yan.
Mm.
sana yung dinidiscourage natin
Ah,
Wag na, wag na.
para ma
Oh.
makatulong tayo na matang maalis sila sa lansangan.
makatulong tayo sa tama.
Ito,
Alright.
Katulad ng sinabi ni Director De La Fuente kanina, ibigay na lang natin sa
Oh.
sa tamang paraan, sa institusyon, oo.
mga ahensya na guma, ma,
Mm.
Okay, sa puntong ito, makakausap natin si S P O two Rolando Cartalia, Desk Officer ng Q C Police Station seven. Kaugnay ng mga namamalimos sa kalsada. Now, good morning po sa inyo, sir.
O yun. Mm. Police officer?
Ah, good morning din po, ah, Ma'am Susan.
Okay, si Joel po kasama natin. Uh, dyan ba sa area ninyo, sir? Eh, marami ho kayong nakikita dyan ng mga namamalimos nating mga bata at matanda.
Ah, oh yes, ma'am. Ah, so far, ma'am, ngayon wala pong ganong ah, namamalimos kasi po ah, ako po desk officer po ako ng panggabi. At the same time, yung mga nagkalat po dyan sa lahat kahabaan ng Aurora Boulevard, wala na po ganong nakikitang kasi wala pa po nagdadala sa amin ng ano ng mga kapulisan namin sa mga barangay.
Mm. Ah, okay. Oh.
Alright, uh, police officer, uh, anong oras sa uh, araw na tingin nyo mas marami kayo nahuhuli o mas maraming namamalimos?
Siguro sir kasi ang ano niyan ah, sa umaga tsaka sa hapon. Pero sa mga gabi
Mm-hmm.
Umaga at hapon.
sir, wala na nagbibigay diyan kasi unang-una, wala nang ganong mga ganong ah, tao doon sa dahil paggabi.
Mm. Bilang pulis, sir, sa nakikita ho ninyo, ano yung mag, mag, magagawa natin para ho, sabi nyo nga dyan sa inyo, bihira, ho, parang hindi naman ganun karami, ano? Ano yung ginagawa ninyo para ma maiwasan na dumagsa ho sila dyan sa ibang, sa mga lugar na pinagkukutaan nila?
Ah, para sa mga sa ating mga gobyerno, dapat magtulungan tayo.
Mm.
Hindi lang porkit na yung lalo ni mga mamamayan natin na tumulong din po sila sa sa mga kaway natin na nagtatrabaho sa gobyerno, wag nang ah, magbibigay kasi kung walang magpapalimos, wala nang lilimos.
Walang, oo, tama.
Alam nyo ba, police officer, na yung mga nagbibigay ng limos ay lumalabag din sa batas?
Ah, opo, mas maganda po sana, mas malaki po ang penalty na ibibigay natin sa kanila, opo.
Penalty. Oo. May nahuli na ho ba kayong uh, nagbibigay ng limos at nakasuhan?
Mm-mm.
So far, wala pa, sir, wala pa po.
Wala pa. <laughs> Ah.
<laughs> Ay, yung nga nagpapalimos, wala ba yatang napaparusahan eh.
Mm. Uh, paparusahan na, oo.
Eh, nagbibigay, eh, di lalo na sasabihin nung nagbigay, nagbibigay, nagmamagandang loob lang ako.
Mm. Ba, oo, ako na nga tumutulong, ako pa kukulong nyo.
Oo. <laughs> Tumutulong lang ako.
Oo.
So kayo po, ganun po ang ginagawa ninyo, Sir John.
<laughs>
Talagang binabantayan ho ninyo. Alam mo, nakakita kayo ng mga bata dyan, isang grupo ng mga bata na nanghihingi. Ayan, di ba? Sir, gutom na po kami. Anong ginagawa ninyo?
Ayan.
Ba, kayo mismo yung nakakita?
Ah, pag ganyan, ang ginagawa namin pagka mayroong mga ganyan, pinapa, kasi isang cost din sa traffic yan, lalo't mga nanghihingi sila sa mga jeep ganyan, may may mabundol pa sila ng ano, ng mga kasunurang mga sasakyan.
Mm-mm. Oh. Oo, oo, oo.
Kaya ang ginagawa namin dyan, dinadala namin sa barangay. Ang barangay naman ngayon, tatawag sila sa D S W D at uh, gagawa ng referral para madala sila dun sa D S W D, ma'am.
Mm.
Pinapakain nyo naman muna bago i-turn over.
Oo, siyempre po, pag uh, may, may
Pero at least sa loob ng presinto, hindi sa loob, sa kalsada.
Ah, sa ano sir, dinadala po namin sa presinto.
Mm-mm.
Tsaka ano, alam ko libre ang uh, pagkain sa kulungan eh.
Ah, tapos po, gagawin, ah,
<laughs> So, di ba? Police officer, no? Libre pagkain sa kulungan. Kaya, ano, eto.
opo.
Okay. Sir, maraming salamat po, ha?
<laughs> Salamat ha. Thank you, sir. Thank you, ha.
Oo.
Opo, opo.
Oh, yan. Dahil magpapasko na, Joel.
Eh, tanong natin kay Jay siguro tsaka kay Director, ano ba mas maganda? Taasan natin yung pina doon sa mga nanli, uh, nagbibigay ng limos. Kasi sinasabi niya mas, uh, ni police officer, mas magandang taasan yung pina doon sa mga
Alam mo, yung
Magparusa sa mga nagbibigay.
nagbibigay ng limos para wala na magbigay.
alam mo yung sinabi kanina ni Director Amante, totoo yun eh. Hindi ka sa mga Pilipino yung, yung, kalo, yung kalooban natin matulungin eh, di ba?
Mm. Matulungin.
Oo, y- lalo na ganito kasi, Timo, ha? Pag magpapasko kasi may bonus ka eh. Sabi nga, yun yung marami tao, marami kang pera.
Share your blessing.
Share your blessing
Yan
Oo eh.
eh. So, sa tingin mo, yung mga nasa kalsada, sila yung mga less fortunate uh.
sinasabi, oh.
na kailangan mong pag-sharean, ganon.
Mm.
Kaya talaga may nagbibigay. Eh kung ano, hindi yan, ito, hindi natetranslate sa pera, pera to eh.
Share me your blessing.
Damit lang yan eh, tela lang yan eh.
Yeah.
Ayan, na ano sinabi ni D S W D Secretary Dinky Soliman na dapat nang amyendahan yung anti-mendicancy law.
Uh, yun, oh.
Al- alin ba ang bahagi doon yung dapat baguhin, Jay, sa pananaw mo?
Ayun. Unang-una siguro yung uh, penalty, palawakin natin, no? Pagdating, o papatasin natin.
Patasin.
Kasi nga, unang-una, sinasa, katulad ng uh, paliwanag ko kanina, na itong mga nanlilimos, hindi naman itong mga personal na ano na eh, kay iba kagustuhan nila eh.
Mm.
Mm.
Ito, syndicated na to eh, no? Meron mga sindikato, may mga handler na to, may mga humahawak na rito.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Pangalawa, yung responsibilidad ng lipunan tsaka ng gobyerno, no?
Mm.
Mula sa barangay, sa kapulisan, sa D S W, sa M M D A, dapat makita natin ng klaro, no? Kung ano yung responsibilidad at, at kung ano yung pananagutan na diretso kung hindi may papatupad ng tama itong batas na to.
Mm-hmm. Okay, salamat.
Mm, all right.
Jay, eh, Director, meron kayong gustong sabihin, dapat bagu baguhin talaga para ho, maubos na yung mga lagi ninyong dinadampot <laughs> sa iba-ibang lugar ng Metro Manila.
Director Amante, meron ba kayong ano, uh, inject doon, no? Mm.
Ito nga po, dapat nga siguro lagyan ng kunting ngipin yung ating existing na batas at
Ngipin, ah.
Mm-mm.
katulad ni sabi ni Director, sa kung hindi man epektibo yung national na batas, dapat magpasa na, panahon na para sa ating mga local government units na
Local government.
Mm.
magpasa ng anti-mendicancy law na napapanahon.
Mukhang sakit ng ulo ninyo, no, Director, ah?
Mm-mm. Oo, sumasakit ulo ni Director dyan.
Oo nga.
Tsaka baka Tsaka kung po pwede sana, no, ah, gusto ko rin sana nga, ito very alarming din to, eh, no?
Oo. Oo.
Mm.
Kasi karamihan sa mga nanghihingi, hindi naman mga street dweller din yung iba dyan, tsaka street families, o hindi dayo.
Mm. Mm.
Minsan, doon lang mismo sa malapit na area sa barangay nila.
Bahay nila. Sa bahay nila.
Katulad yung sa may Malacanang, di ba? Sa may, may, sa may Malacanang, ah, sa may ah, ilalim, sa may ah, papuntang Santa Mesa.
Mm.
Ah, sa Tamesa, sa may, uh, Nagtahan.
O doon, doon, makikita, o nagtahan, makikita natin, doon, meron doon, di ba?
Sa may Nagtahan flyover. Oo. Oo.
Alam mo, yung mga ibang nanlilimos dyan, hindi dayo yan eh.
Taga roon din halos.
Mga taga roon din yan, mga naninirahan din doon yan sa mga kalapit na barangay.
Mhm.
Kaya yung responsibilidad ng barangay natin, tsaka yung police visibility, na kanina katulad nga, nakapag-interview tayo ng police, no? Napakalaking bagay ng police visibility.
Mm. Noong isang beses eh, doon sa may, sa may Lawton kami eh.
Mm.
Tinanong namin, eh, ba't po kayo dito natutulog? Wala ho ba kayong bahay? Meron po. Saan? Sa Tondo po. <laughs> Eh, ba't kayo dito?
Tondo.
Ay, kasi may namimigay ho dito ng pagkain pag hating gabi. Pag magno-Noche Buena, may dumarating na mga, ano, may dalang mga sasakyan, bababa ng mga pagkain.
Aba, sino kaya yun? Sino kaya yun? Baka naman si Santa Claus yun, no? Si Santa Claus, ano, ha?
Nako, ganon. Yun yung nag-i-encourage din sa kanila. So, mali pala yung ganon, Jay.
Ay, nako. Oo, mali.
At
Mali, mali magbigay.
Mali po yun.
director, ano, may, may, may tamang, uh, may tamang paraan ng pag-share ng blessing.
Mali magbigay. Hindi natin sila tinutulungan. Yes.
Pero yung ganon, yung ba, eh, para may, parang mahihikayat mo sila na pumunta sa kalsada at doon manghingi, hindi ka nakakatulong sa kanila, no?
Expound mo nga yung, ano, yung, uh, yung tamang paraan ng pag-share ng blessing mo.
Ano? Ano? Share ng blessing. Sagot mo yung Christmas party.
Mo.
<laughs>
<laughs>
Okay. Jay, thank you very much.
Maraming salamat po.
Ha? Alam mo ito si Jay, napakasipag din nila ito sa Metro Manila.
Jay, thank you, ha.
Sa Manila eh, kasi mas maraming, mas marami ba sa inyo?
Mm, napakasipag niya si Jay. Grabe yan.
Ah, hindi naman, hindi naman marami.
Very visible.
<laughs> Nagkataon, eh, masisipag lang yung mga tao natin sa D S
<laughs>
Mas masipag lang talaga, kaya mas visible sila, Jay.
W.
Oy, pero yung ano ha, yung mga gano'n, yung ginagamit yung mga bata, naku,
Mm. Yun ang
Oo, oh, yun, very, very
tinuto.
hulihin nyo, yung mga sindikato.
alarming yan.
Jay, oh.
Mm-mm, sipag lang talaga to sila Jay.
Uh, Director Amante, thank you, ha.
At sina Director. Okay, thank you po.
Mm, thank you.